Ayan po mga idol. Kita naman po nyo bunga ng ating kalabasa, bangkapal. Naglawit na po yan. Nung huli nating kuha ng picture yan mga idol, iilan pa po bunga ngayon eh. Nakikita naman po ninyo. Nagsabit na po para hong Christmas tree na ho. Ang kapal ho ng bunga mga idol. Malapit na po nating anihin yan. Yung iba ho mga idol, nagbubunga na ho sa baba yan. Di na po natin na itaas. Inagapang na po natin yung iba sa baba oh. Kita naman po ninyo ang pag naging bunga ng ating kalabasa. Grabe dami.